Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo, ng mga sa Santi Francis.
Ayan.
Ako, yung dito ko, sa gabi tapos eh, hindi ako makatulog.
Opo. Maliban doon, ano pa?
Balisa.
Opo.
Yun lang.
Ga- anong sabi ho ng doktor?
Na ang doktor.
Opo.
Yun nga, may ano nga ako, may cancer na ano,
Cancer.
May liver cancer po siya, kuya.
sa
Liver cancer.
liver.
Natuklasan lang po ng June.
June.
Kaya lang nag-uwi po.
Kuya, ano, uh, kasalukuyan, meron din po tumitingin sa kanya. Kaya lang taga-Capiz.
Okay.
Kung gusto ko sana mapanood ko po yung ano ninyo, video ninyo. Para magustuhan ko na ako, tatanggal siya.
Eh, matanong ko lang, may humahawak ko pala sa kanya, bakit? Ano?
Ah, pwede naman po, kamag-anak po ng ano eh. Intay.
Kamag-anak ko, sister ko rin.
Kaya lang sa Capiz.
Kaya lang sa Capiz po.
Tapos lang, malayo.
Kasi gusto ko po yung ano ninyo, yung way, kasi natatanggal po agad.
Oo.
Kasi matagal kong gamot
Ay, ano sabi nung, ano, ano sabi nung taga-Capiz?
Apat daw ang tumitira sa akin.
Hindi oh, kulto ang tumitira sa'yo. Kulto, hindi lang apat.
Ano ito?
Kulto, ibig sabihin niyan yung mga nakaitim na sutana na pabaligtad yung kanilang ano, uh, imahe. Ano? Matindi ang galit ko sa'yo eh.
Galit sila sa akin, hindi ko kilala mga yun.
Basta, yun ang yun sa akin.
Kaya nakita niya.
Ma'am, ito tapatan tayo ha. Pinapunta mo ko dito.
Opo.
Nakabote na ho si sir.
Naka?
Nakabote na.
Ang buti.
Papatay na ho siya.
Oh my God. Ano?
Oh, fifty fifty ako dyan. Pag napatay ko po yung mga ano, pwede ho siya mag-shutdown.
God. Huwag naman.
Nag-shut down sa
Pwede ka rin na mamatay.
Ibig sabihin, pwede ka rin.
Anong magiging ano nyo rito?
fifty-fifty.
Decision.
Kung ano po ang kabubuti, buhayin po siya.
Hindi oh, nagsabi ako fifty fifty. Wala ako, kasi hindi naman po ako makapagpagaling sa kanya, kundi ang ating ama eh.
Kaya nga, pero
Ang sa akin lang po, ang layunin ko, pinapatay ko yung gumagambala sa tao. Pero yung sabihin, ah, oo, sabi ko, ay hindi, mabubuhay yan. Eh di nasira naman po ako. Kasi kung ano lang po yung nakita ko, yun lang. Katulad ng nakaraan, may nag-ano sa akin na fourteen days. Ayun o, patayo, eksaktong fourteen days. Pero hindi ko tat-, uh, bibilangan ng araw to. Yun ang ano natin dyan.
Wala na talaga pag-asa.
By faith,
Faith lang. Faith.
manalangin.
Nalangin tayo. Faith.
Yun ang magiging ano natin. Kasi ang Panginoon naman po at ating Ama eh, once na nakitaan kanya na ano, eh, pwede tayong bigyan ng pagkakataon o isa pang pagkakataon para mabuhay at makapiling ang pamilya. Pero yung sasabihin ko sa'yo na mabubuhay ka, ganyan, ililigtas kita, hindi ako makapagligtas po sa'yo. Pero aalisin ko po yung nilagay sa'yo at ibobote ko sila. Kaya lang, pag namatay yung sila, may tendency mamatay ka din. Kasi yung nakabote ka na.
Mabuti.
Yun. Dalawang klase po kasi yan eh.
Nakabuti.
Isang nakakahon, ibig sabihin ng kahon, inano sa kabaong. Ito naman po bote. Kumbaga sa spirit, espiritu, sa spiritual, nakapasok na po siya. Gano'n ba?
Nasa buti na siya.
Opo.
Ano ba kasalanan ko sa kanila?
Hindi ka na.
Wala naman akong ginagawa, ano?
Hindi, ang ano naman natin sir, tama din naman yung sinasabi mo kasi dito sa mundo natin, hindi natin maiwasan yung inggit at galit. Mas lamang ang naiinggit dito sa mundo natin. Yung nga lang dumaan ka dyan eh, nakitaan ka lang ng magandang damit, inggit na. Kaya mas marami ang gumagawa ng hindi maganda sa tao.
Wala ko na akong hindi man eh.
Kaya ang ano dyan, tingnan mo natin kung makaka-recover ka.
Kung ano makayanan ko ha.
Ibibigay ko yung best ko.
Yun na lang, wala na rin tayo magagawa. No choice. No choice. Laban. Laban eh.
Kasi ang pangit naman sir kung ikaw mamamatay, sila hindi, eh di tatabla ako.
Kaya nga.
Ganun ang magiging ano niyan. Kasi lahat naman po ng inaano ko, lumalapit sa akin, tumatabla ako eh. Pero hindi naman lahat ng ginamot ko namatay. Ibig sabihin, pag nagsalita ako, magkakatotoo. Yun lang. Tandaan mo, sir ha? Ihilingin ko sa ating amang dakila na si Yahweh at ating Panginoong Hesus na kanyang anak na mabuhay ka.
Ako pwede na to.
Okay. Okay. Uh, ready lang sir dito o uh, ano ka lang muna, stable ka lang pagka ano, pagka sinabi kong ano.
Dahil Kasi lalabas siya ulit.
At naway magtulungan po tayo. Tulungan mo sarili mo, tutulungan kita. Alam ko naririnig tayo nung nasa taas. Sana pagbigyan ka pa na. Kung ano man po ang mga naging kasalanan mo, isuko mo sa kanya. Ilang mamaya ano ko. Paa po dito.
Si,
Paa, dito po. Bale, may cancer pala to. May cancer ka?
oo, liver.
Liver cancer. Check natin na. Pikit. Pikit po. Pikit.
Pikit lang.
Oh!
Sakit. Doon naman po yung mga demonyo na umaaligid-aligid na sa labas.
Oh! Oh!
Doon naman po yung kulam. Bala, barang at kulam po yan. Ayan.
Ah!
Matandang lalaki. Ready tayo, sir, ha? Nakita mo to?
Huwag mo siya kasi ang ulo. Ito lang sa buti ko na.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, dose ka tao. So, sir, tinan mo lang ha. Ulitin ko, iipitan kita sa panin mo lang, sakit doktor na. Ayan po lang, yan lang. Pisilin ko, lambot, yupi na. Oh, yupi din na. Sakit doktor, pag ito sumakit talagang may sakit doktor ka. Pikit lang po. <coughs>
Oh! Oh!
Sakit po yan.
Opo.
O, ito naman po, mga demonyo na nasa labas, naghihintay sa iyo.
Ah!
Ito naman po, kulam barang.
Ah! Ah! Ah!
Yan po, ayan lang ano ko. Hmm. Pikit lang, pikit lang, pikit lang.
Oh!
Para hindi lumaban.
Ah!
Piyong daddy, piyong, huwag ka mag...
Oh! Ah! Ah!
Ah.
Ah!
O, papakitaan ko kayo. Sampol lang muna tayo para makita nyo. Sir, halika. Usog lang natin, ma'am. Upo ka dito. Papakita ko lang sa inyo para makita nyo talagang may sakit.
Kunin mo medyas mo.
No? Ito lang po, sir. Sir, tinan mo ha. Kukuha ko ng panibago. No? Ito yung inipit ko.
O, ito po ah. Mm. Dito po kay sir, wala akong nakikita. Sa doktor, wala. Engkanto, wala rin. Kulam, wala din. Kaya itinanong natin para maniwala kayo. Pa. Pikit. Sa doktor po ito ha. Hmm. Wala. Wala, sir? Wala. Engkanto? Sir? Wala. Didinan ko po ah. Sir? Wala rin po. Ayan, tinan yung ano ka. Hmm. Ito po yung kulam. Wala rin ako makita. Lang muna. Sir? O, didinan ko po ah. Hmm. Wala rin. Ayan po. Ibig sabihin, wala ulat siya. Okay na po, sir. O, simulan na tayo. Alisin na natin. Pinakita ko lang po sa inyo, kay sir, na wala akong makita ni isa. Sa kanya, pag inipit ko ulit to, sasakit ito. O, ready na tayo, sir.
Original.
<clears throat> Ready na dito. <clears throat> Yan po ah, oh. Hmm. Pisilin mo po para malaman mo. Lambot. Kabila. Oh, lambot. No, ready tayo. Sakit, doktor, pikit. Ano? Umakyat yung sakit? Oh. Minute. Huwag mo mumulat. Umiinit.
Minute lang siya.
Kulam. Pikit.
Ah, ah, ah,
Sa Torarepo, Teneta Pararotas. Huwag mo mumulat, sir.
ah, ah,
Sino gumagambala sa lalaki ito, mag-usap tayo sa spiritual Diyos, Diyos sa lahat. Diyos ang nakatakutan sa impyerno. Ang sa Diyos sa Diyos. Kamarelo sa about Elulayaba. Ela Aum. Puh! Huwag po mumulat, sir.
ah, ah,
Tingnan mo ang piyong.
ah, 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 oh, oh,
Piyong.
Puh! Huwag mo mumulat.
ah.
Naglalaban eh.
Kunti na lang. Kunti na lang. Kaya pa hindi. Kunting-kunti na lang. Dalawang kamay, sir, mula sa ulo. Nagmumulat ka na naman.
Close lang ang mata mo. Close lang mata ko.
Oo, close lang. Huwag mulat kay
Nasasaktan na ho yung gumagawa sa inyo eh.
Bato. Bato na lipi.
Ganun mo, sir, ah. Ganun mo na lang. Pababa, pababa, pababa. Pababa. Baklas, baklas. Pababa. Sige. Baklas. Sige pa, sige pa.
Ulitin mo ulit. Ulit, ulit, sige. Pababa. Sige, ulit.
Sige pa.
Ayan, sige. Baba.
Kunti pa. Kunti pa.
Dahon.
Ano ito?
Dahon.
Down lang.
Nilag nilagay lang ng...
Sir, wag mumulat. Inaalis namin yung ano. Sige na.
Okay.
Sige pa. Sige pa, kunti pa. Kunti pa.
Labas mo lahat.
Kunti pa, kunti pa. Kunti pa. Sige. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Ang dami nilagay eh. Sige pa.
Sir, paready yung bote. Paready pa yung bote. Pabukas.
Tatakip.
Sige pa. Sige pa. Sige pa.
Hawakan mo na.
Alisin mo nilagay mo rito, ha? Ha? Alisin mo, ha? Ha? Aalisin mo na. Aalisin mo na. Sagot. Aalisin mo na, ha? Nagkakaintindihan tayo. Ha? Nagkakaintindihan tayo. Baklasin mo lahat, ha? Ha? Tanggalin mo lahat yung nilagay mo rito, ha? Ha? Sige, sige, baklas, baklas. Sige pa. Sige pa. Lalaki matanda po ito. Sige pa. Tanggalin mo lahat, ha? Ha? Sagot! Oh, sige, baklasin mo, baklasin mo yan. Sige pa. Ito, patayan sa patayan mo ito. Hindi aamin na to. Sige pa. Sige pa. Tanggalin mo lahat, ha? Nagkakaintindihan. Ha? Nagkakaintindihan. Sige, sige. Sige. Sige pa. Marami kayo? Ha? Marami kayo? Ha?
Ah, hindi ko alam.
Sige, baklas, baklas, baklas. Lumalaban. Sige pa.
Ah, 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 oo,
Maalis na to ngayon. Maalis na to ngayon. Makaka, ano na to ngayon, ha? Recover, ha?
oo, oo, ah,
Ha? Sige, sige, baklas, baklas. Kunti pa.
ah, ah, oh, ah, ah, oh, oh, ah, oo, ah, hindi po, oo, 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 ah, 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 ah,
Kunti pa. Gagaling to, ha? Ha? Sagot! Galit ka? Um, sige, baklas, baklas, baklas. Kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Panginoon kong Hesus, sa akin madakila, umingaw ng basbas sa'yo na ikulong ko ang gumagambala sa lalaking ito hanggang mamatay.
ah,
San Ipratris, Akmek, Atal.
ah, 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 ah.
Lapit niyo, lapit niyo. Oh. Tubig.
Dahan na, dahan.
Gandaan na.
Sige. Tinanong natin. Isa pa. <clears throat> Ah, sakit doktor. Tingnan natin. Pikit, pikit lang, pikit lang. Ah.
Ah!
Sakit. Yung mga demonyo sa labas. Ah. Pikit lang. Ah. Sir? Wala.
Wala po.
Ah.
Wala po.
Mm. Ah.
Oh.
Ano?
Wala.
Wala. Sakit doktor, ulitin natin.
Opo.
Ah, ito.
Ah!
Demonyo. Wala.
Wala po.
Wala.
Wala po.
Kulam barang. Sir?
Yes.
Meron masakit? Wala.
Wala po. Wala po.
Oh.
Wala po.
Wala. Oh, last na to ah, last na to.
Wala.
Oh. Ano?
Kunti na lang ah! Ah!
Sakit to. Meron pa rin, meron, meron talagang sakit doktor, pero dito wala na yan, oh. Pikit. Ah.
Wala na po.
Mm.
Wala na po.
Mm. Wala.
Wala po.
Kulam barang. Ah.
Wala po.
Oh.
Wala po.
Mm. Ayun niyo po, nakita niyo kanina. Pero kanina, ganito ko lang, di ba? Halos wala na. Ah, shoutout sa lahat. Ito si Team Apo. Galing pa kami ng Zambales. Sa patungo kami ng Baguio pagkatapos ng gamutan nito. Meron din po dalawang critical na nasa hospital ngayon. At sana si Sir, hindi ko ano, fifty fifty ako dito pero ginawa natin paraan at nasa bote na ako. Maraming salamat kay ano, uh, sa mga Team Apo ng Brunei, mga manggagamot po dyan, dalawa si Brother Ken, Brother Marwin, at sa mga umidulo sa akin. Maraming maraming salamat. Magandang gabi.